Good morning guys, this is R J Lakwatsero. So for today's videos, uh, sa tagal ko bang sumampa ng barko, starting two thousand twelve hanggang ngayon twenty twenty-five. So from Panamax, uh, nalipat ako sa General Cargo. So first time ko na makita dito lang, dito lang sa barko na ito na yung four peak tank ay fresh water. Yes, tama. Um, medyo mababa na rin yung experience ko. So we started uh, uh, overseas at twenty twelve hanggang ngayon twenty twenty-five. So from Panamax, Handy, uh, Panamax Vessel and uh, Handymax uh, Bulk Carrier hanggang nalipat ako dito sa General Cargo. So first time ko po na makita na tinatawag natin na four peak tank. Pero dito sa barkong ito, yung four peak tank is fresh water. So karamihan sa pinaprevious ko agency ko, yung fresh, uh, four peak tank is uh, ballasting lang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pero dito, uh, fresh water.
Sira ulo. Sige nga, subukan mo.
So dito lang sa barkong ito.
Tuloy mo yan.
So bali tatlo dito sa upstation, port and starboard, uh, fresh water.
Bahala ka sa buhay mo. Tama kayo, tama kayo. Ako na mali. Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
At tama yung narinig mo.
Gusto mo mapunta sa langit?
So welcome to R J Lakwatsero. Yan. So yan po yung E B ko. So yan po. Perfect proa talaga yan. May anchor. So may windlass. Bilaan. Yan sa port side. Ito naman sa starboard side. Ito yung perfect tank, fresh water. So niwala na kayo na uh, yung fresh water dito sa barkong ito ay perfect tank yung tangke. Alright. So ayan. So yung kasamahan ko na, uh, partner ko na E B, yan nagsusunda. So simula ako nagbabarko two thousand twelve hanggang ngayon twenty twenty-five, <clears throat> nalipat na ako sa barko, hindi na Panamax. So General Cargo na. First time ko sumakay ng barko na tinatawag natin na perfect tank. Ayan oh, perfect tank na fresh water. Yan. Perfect tank yan, kulay blue. Fresh water. So yan.
Oh
Ayan, oh. Perfect tank. Ngayon lang ako nakakita na perfect tank na fresh water. Ayan. Yan, sinusunda yan. Fresh water yan. Hmm. Kulay blue.
Putang ina, ano ba to?
Yan.
Kita na, ebidensya yan ha.
Yes, I am running.
Hindi yan uh, joke-joke.
Ah, wag na
So, F P T, perfect tank. Karamihan sa perfect tank is pambalas lang yan.
natin ituloy. So, ayoko na.
Pero dito, fresh water. Alright? So, this is R J Lakwatsero. So, comment down below kung, kung nakatry ba kayo ng ganito na klase na barko na yung perfect tank na fresh water. So, pwede rin gawing production, mayroon ding production galing sa makina ang perfect tank para sa fresh water. Alright? So, comment down kayo kung may mga reklamo kayo. Dito, first time ko nagbabarko, ulitin ko, simula two thousand twelve hanggang two thousand twenty-five, yung perfect tank, first time kong nakita na mayroon fresh water pala. Bye-bye!